Hello mga konstraka, magandang gabi po sa inyong lahat. Nandito ang inyong kakonstruct na si Benny, nagbabalik at syempre ang VSHernandez19 TV po. Welcome back po muli dito sa aking munting channel sa mga dati na po nating mga subscriber at syempre sa mga bago rin lang po nating mga subscriber. Kamusta po kayong lahat? Dalangin ko po na sana nasa maayos tayong kalagayan sa mga oras na ito. Syempre maganda palagi ang pakiramdam at okay rin po ang kalusugan.
Hmm?
Mag-iingat na lang po tayo kung saan man tayo pupunta at kung anong man ang ating mga gagawin.
Diyan po muna sa ano, tapos
Nga pala, share ko lang na-experience ko sa unang araw ng panganganak po ng aking misis na si Len Bistra Hernandez.
Kakabite po kami. Oo, hindi rin kami magkakasya dun sa higaan po kasi.
Ayan nga po, galing po kami sa trabaho ng aking bayaw nga po na si Mac Bistra sa Tanauan, Batangas. Nagbiyahe po kami papunta dito nga po sa Dasmariñas, Cavite para samahan nga po ang aking misis sa panganganak dito sa Lying In nga po, dito sa may parteng Dasmariñas, Cavite nga po. Iyan, yung mga gamit. Nga pala, ang nangyari po nga pala, hindi po dito nanganak ang ating misis na si Len Bistra nga po. Hindi po na normal ang kanyang panganganak. Kaya nga, naisugod po namin siya sa may pinakamalapit nga po na hospital dito sa Dasmariñas, Cavite nga po.
Hmm.
Sa St. Paul nga po namin naidala.
Tatlo po kami nagbabantay si Len po.
Na emergency CS po kasi ang aking asawa, hindi po siya nagnormal sa kanyang panganganak.
Sana Opo. Nagbiyahe po kami galing Batangas.
Ito lang po yung video na
Si Ate Joanne.
aming pinuntahan dito sa Lying In nga po. Kasama ko rin po pala dito ang tita ni Len na si Ate Joanne nga po. Ayan.
Hello po.
Ayan nga po. Ang oras po nito, sa palagay ko nasa mga halos
11:30 na po ng gabi, August 31.
12 na rin po yata ito ng gabi. 12 past na po ng gabi.
Nandito pa rin po kami naghihintay kay Len kung ngayon po manganganak.
Pagod at puyat na rin po ang nararamdaman namin dito sa pagbantay nga.
Ayan, ito naman po yung nanganak na ang aking misis sa St.
Ang cute si baby.
Paul nga po, sa Dasmariñas, Cavite. Iyan po ang unang oras na nakita ko nga po ang aking
Hello.
Ka na.
munting anghel.
Happy, ano ba yan? Happy tears?
Opo, ma.
<laughs> Nakita mo na ang iyong dalaga. Nako, after ilang years. Hahatid mo na sa school yan.
Kaya pala pinahirapan mo si mama eh.
Oh. Oo, laki kasi. Kasi dapat, sir, paglalabas ang bata, nakatungo. <laughs>
Hello, baby. Salamat naman okay ka. Sana okay rin si mami mo, ha?
Yes, okay.
Okay po, ma'am.
Oh, picturean mo din, sir, para po makita.
Thank you po.
Napaiyak ako doon mga kusrak nung unang segundo na nakita ko ang aking munting anghel po,
Sign language po muna. Sige po.
luha ng kasiyahan. Ayun. Dito naman po, nailabas na sa emergency room ang aking asawa nga po. Dinala na po siya dito sa kwarto kung saan na po siya magpapahinga. Ayan. Inaasikaso po siya nung doktor at nung
Yung catheter niya po.
isa rin pong nurse na
Opo, mainit yan po. Sige.
nasa operating room habang nanganganak po ang aking misis.
10 p.m. mamayang gabi, medyo madami-dami na ng konti. Ha? Huwag munang biglaan nga pag inom, dami agad yung kalahati. Ba konti-konti pa sip water. Once na makapag platos na kayo, pwede na kayong mga lugaw-lugaw, may laman-laman. Basta pag nakautot na kayo. And then, pag nakadumi na kayo tomorrow, pwede na kayo sa solid food. Ha?
Opo, sige po.
Okay? So ngayon, wala muna siya pwede kakainin kahit tubig.
Opo, okay po.
Mamaya pang 6 p.m.
6 PM pa, oh.
Sasabihin niyo doon sa nurse nga, pwede na ho ba siyang mag-sip of water or mag-inom ng water kasi 6 p.m.
Opo, opo.
atang ano, ang start ng kanyang ano, ha?
6 PM po. Opo, sige po.
Tapos, may mga gamot na may bibigay. Itong Bifolate nito, sir, parang vitamins pa to ni Mrs. hanggang sa bahay niya. Sa bahay niyo, iinumin niya.
Opo. Opo.
Take one tablet once a day.
Opo. Opo.
Siguro, paglabas niyo na lang, bibilhin niyo to sa labas, ha?
Bale hindi pa po ngayon to, ha? Hindi pa ngayon to. Paglabas na lang po.
Hindi pa ngayon yan. Pag siguro, baka pag kumakain na siya, gano'n na, ha?
Opo,
Tapos, sa bahay niyo, continuous pa rin yon ang pag-iinom.
Opo. Opo.
Isang tabletas sa isang araw. Good for 30 days yan.
30 days.
Pwedeng after breakfast or after lunch. Basta isang beses sa isang araw, ha?
Opo. Sige po.
Okay. Sa labas na rin yung bibili. Okay?
Nirecord ko lang sir, baka makalimutan ko kasi.
May instruction naman siya, yan, oh.
<laughs> Nirecord. Opo, opo. Sige po.
Take one tab once a day, ha?
Nandiyan po. Okay, thank you sir. Thank you po, thank you.
Okay, sige po.
Yan nga po, kasama ko na po ang aking misis dito sa kwarto kung saan po siya magpapahinga. Si baby naman po nandun pa rin sa intensive care unit. Binabantayan po muna siya para mga kailangan pa po na gagawin sa pag-aasikaso nga po at syempre pag-obserba na rin po sa kanyang kalusugan. So paano mga construct, hanggang dito na lang po muna itong video. Update ko na lang po kayo sa mga susunod na araw po dito sa panganganak po ng aking misis na si Len Bisra Hernandez. Muli po, maraming maraming salamat sa inyo, lalo na po sa unang araw pa lang, sa mga tumulong po sa amin, sa aking asawa nga po at syempre sa aking anak. Maraming maraming salamat po sa kapamilya, sa mga kamag-anak, sa mga kakilala. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat, sa mga ninong at ninang po namin sa kasal, sa mga kapatid po, syempre sa mga kapatiran po sa church po namin. Maraming maraming salamat po sa mga tumulong. Hanggang sa muli po mga kuisrak, kita-kita na lang po ulit tayo. Thank you po. God bless. Bye-bye.